Good morning guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa ating second floor. Ayan, mag-update lamang ako sa inyo kung ano na mga nangyari dito sa ginagawa naming uh, second floor. Eh, right now, nakapa, yung ini-skim coat ko last time, ayan, na, na second coating ko na ho. Ayan. Ayan, eh, kaso ito, medyo kinapos tayo ng skim coat. Kaya, kaya hindi ko pa natapos. At uh, susunod na ho rin natin yan. At uh, nakapaghakot-hakot na rin kami ng konting gamit. Ayan, yung anak ko tulog pa. Ayan, umaga po ngayon dito. Time check siguro baka mga mag uh, eight thirty. Ayan, sa kwarto. Ayan, tapos na rin ho dyan. Ayan, at uh, yung aming uh, T V, ayan, naitaas na namin. Ayan, awa ng Diyos. Hindi naman nasira yung T V namin kahit nalubog sa baha. Ayan, inabot ho yan hanggang dito. Ayan. Hanggang dyan ho, inabot yan. Mula ilalim. Nung nandyan, nasa ibaba pa ho yung T V namin, inabot ho yan. At uh, maswerte tayo at hindi nasira. Ayan, napagana pa rin natin. Ayan, susunod natin siguro pagkatapos nito. Baka itong sa may terrace na ang ating uh, i-skim coat. O kung di man skim coat, baka pinturahan na lamang ho natin. Okay? Ayan, at yung electrical eh, medyo kinapos sa budget, kaya nag-tap na lang muna ako. Ang importante, meron kaming ilaw at saka mga masasaksakan kahit papano. Ayan. Ako lang ho ang uh, gumagawa niya. Ayan, yung sa taas eh, ayan, yung internet nakakonect na. Naitaas ko na rin yung aming internet. Dati ho, nasa ibaba yan, kaya lang kinapos ng kable. Kaya ating pare-relocate yan. Tatawag natin dun sa uh, P L D T para maiparelocate. At nakapaglagay na rin ako ng patungan ng aming uh, cable. Ayan, yung aming uh, landline. Ayan, naisabit ko na sa aming wall. Ayan. Ya, medyo marami-rami na rin tayong nagawa. At nakapaglinis na rin ako dito. Eh, nakapag-map na ako ng aming sahig. At uh, gusto ni Missus eh, lagyan ng floor wax. So baka mamaya malagyan ng floor wax to para medyo uh, hindi na kumapit yung mga alikabok. Alright. Ayan po. Ay, medyo busy pa lolo nyo. Kaya medyo uh, hindi pa tayo makababad ng husto sa pagwa-Y T. Pero kapag na bawas-bawasan ho itong mga naka-schedule kong gagawin, eh sisingit-singit tayo kahit papano sa uh, pagwa-Y T. Ayan o yung kable ng aming internet. O, ginawan ko lang ng paraan. Ayan, mabutit uh, hindi nawala yung connection. Ayan. Diniretso ko lang ho doon. Tamang-tama may outlet doon. Ayan. Ayan, medyo uh, makulimlim ho ang panahon ngayon dito. At uh, kanina katatapos lang umambon. Ayan, kung makikita nyo, basa yung yero. Ayan, yung mga panambak namin. Ayan, nahakot na. Ayan, napalinis ko na ho yung uh, dito sa gilid namin. Wala na kaming masyadong basura. Ayan, yung mga sako, binalik pa. Eh, yan, sayang din yan. Mapaglalagyan natin ng ating mga basura. Iipunin ko ho yan mamaya at itatago ko para lagyan natin ng ating mga basura. Para pag nagtapon tayo, nakasako na siya. Alright, kaya update lamang po sa ating uh, pinagkakaabalahan ngayon. Okay, ayan, thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong panonood at sa walang sawang pagsuporta sa aking uh, munting bahay. Ayan, this has been Fish 'N Vape. Ayan, thank you so much. God bless po sa inyong lahat at mag-ingat po tayong lahat.